Mm-hmm. Good morning po sa ating lahat. Magandang magandang umaga. Ito ano, nagpapa-araro tayo ng ating uh, bukirin. At mahina kasi ito, hindi kayang kwan. Mababaw yung kanyang kain, kaya ipinaararo muna natin tapos ipa ano, tayo na lang po ang mag uh, susuyod. Yan o, ganda oh. Ha? Oo. Saglit lang naman. Walang tao. <laughs> Walang tao. Ayan, naglublob na. <laughs> Ay, meron si tatay ah. Tatay! May bumisita sa ating uh, isang uh, technician, no? Binisita tayo ng isang technician dito. Yung dating bumibisita rin sa atin. Binisita yung ating uh, baboy. Kamusta, boss? Okay man?
Ayos ah.
<laughs> Ayos din.
Ikaw nagkapon lang.
Hindi, pinakapon ko.
Kanino?
Hindi ko pa sigurado kasi. Eh, pa, sunod, pagpagpagpagpaktisan ko na yan.
Sino nagkapon? Kay Dodoy?
Hindi. Doon sa...
Kakilala mo lang din.
Oo. Okay ba, mga ko na yan eh. Uh,
Bilog-bilog na rin.
fifteen days, fifteen days na.
fifteen days na.
Oo. fifteen days na yan.
Kanin kaninong barako ito?
Yung dyan, sa Uyak ba? Dyan.
Ah.
Sa looban.
Ilan to? two, four, six, eight, ten.
eleven, eleven. Walang kwan, walang damage. Walang kwan. Uh,
Talaga. Ina nga sa bagay, kailangan talaga, iangat din talaga ito.
mm-hmm. Mm.
Yung tipong, yung routine mo araw-araw.
Mga malalaki ang Diyos, no?
Hmm.
Ah, sa leg, no?
Late, late tayo para mas maganda. Huwag mo sa dibdib. Yan, ganyan, ganyan lang. Ah. Sure ko. Saglit lang.
Nakatay na. Nasa tasan.
Ha? Sige na eh.
Oh, ito. Ano lang, ano lang.
Ah. Isa na lang?
Dalawa.
Ah, dalawa ba? Alas na lang yan, ah. Ah, uh, ano, ano. Okay.
Okay, so yan po yung uh, turok ng huling turok. No, ng iron, iron ba tawag doon?
Iron.
Iron, iron. Para iwas bansot daw, iwas bansot. Iwas sa uh, leukemia. <laughs> Iwas sakit.
Anti-anemia.
Anti-anemia. Okay, sige boss.
Ah, sige.
Okay.
Isa lang ulit, ah.
Oo. Yun. Nakalibre tayo ng uh, paturok. Yan po ay last na turok sa tawag dito, iron, iron. Thank you very much. So, pinamerienda lang natin. At nag-aapura din dahil uh, may lakad pa. Ayaw niyang kumain dito. So, salamat. Tayo naman ngayon ay magluluto ng ating uh, uh, ay, tanghalian.
Kasi meron nagpapatrabaho tayo, no? Magluluto tayo ng uh, munggo. Ito ang sahog natin sa munggo, ano? May uh, ampalaya, sitaw, okra. Yan, ampalaya pa rin. At saka may malunggay po yan. Yan. Sahog natin. Tayo nagluluto. So ito, ilagay na natin yung ito, yung munggo. May sahog na isda yan. Yan po yung aming ulam, no? Oh, sarap pa. May isdang bayang. Bayang ba? Bayang, no? Yan, luto na. Oh, huh? Okay, thank you, thank you. Kaya tayo. Yun, pagkatapos natin kumain, natapos na yung uh, pinapaararo natin. Yun, kasama yun doon sa may dating okrahan. Saka ito. Oh, ito naman yun, ihiramin niya itong uh, tractor. Kasi mayroon din siyang uh, basakan. So ito po ang nagiging uh, palit, no? Parang uh, ayan, tawag doon ay uh, palitan. Para wala na tayong uh, babayaran muna. Ayun. Yan ang maging uh, kabayaran, ano. Ayos. So ngayon punta naman tayo dun sa ating uh, pinapagawang tawag doon ay uh, sawali. Doon sa kabilang uh, barangay naman. Settle na natin yung ating bayarin doon para masimulan na natin yung uh, ayun, uh, pabahay ng ating sponsor. Okay. Ano, bahala ka na dyan ah. Okay, salamat. Oo, okay. Okay. Dito na tayo at ito na yung uh, sawali. Kaya lang isa lang pa, isa pa lang yata to. Wala pa yung isa. Yung five uh, meters. Oh, ito sinisimulan pa lang oh. Hmm. Di ba lang gumalaw eh, okay ah. Okay. Oo, oh, salamat.
Ay, uh, harvest tayong konti. Okra saka sitaw. Di-deliver natin to kay uh, Gusto Restaurant. Time, naka five point four kilos lang tayo. three yung uh, sitaw saka two point four yung uh, ating uh, okra. Kukunti. Pero thank you pa rin at uh, blessings. Dagdag sa ating uh, ayan, panggastos-gastos natin.